Hi guys! Welcome to my vlog, guys. Today's video, guys, tayo ay magluluto ng bagoong. Intro lang muna ito, guys. Alam niyo guys, kahit na wala masyado nanonood sa ating video, okay lang guys. Pero may panahon din naman siguro na may manonood din. Kaya yan lang yan. Itatago lang natin dyan ang mga video natin. Importante ay meron tayong post. Kahit walang manonood, huwag tayo susuko. Pagsubok lang yan sa buhay. Diba? Saka bago pa tayo, kaya saka na lang tayo mag-vlog ng bongga-bongga pag nasa Pinas na tayo, guys. Ayan guys, gagawa tayo ng bagoong. Bagoong, yes, masarap. Lalagyan ko ng maraming kamatis. Siyempre, paborito ko ang luya. Yung iba nagluluto guys ay nilalagyan ng manok, pero ako hindi. Kasi ulam ko ito ng kanin, hindi para sa mangga. Kung para lang sa mangga, pwede rin naman. Pwede rin sa kanin, pero gusto ko plain lang. Nilagyan ko ng chili, yung green chili yan. Ganito na yung ating mga sibuyas saka luya at saka bawang, chili. Lalagyan na natin ng tomato, guys. Marami akong ilalagay na tomato kasi masarap. Kung doon pa sa atin guys, niluluto ito ng ano, gata. Pero dahil wala akong gata, ganito na lang ang luto ko. Depende naman sa atin na nagluluto kung anong ilagay natin, kung anong, marami ng way. Ang ibig ko sabihin, maraming way para magluto ng bagoong. Nakadepende sa inyo po yan. Guys, patuloy lang natin imekos-mekos para yung tomato ay masyado siya madurog. Kailangan maraming mantika para hindi masira yung ating niluluto na bagoong kasi marami ako lulutuin, isang bote. Masarap sana pag gata, niluto sa gata tapos pinapaano, ay nako. Pero wala tayo dito. Diba? So, kahit anong luto lang yun, pwede naman. Kahit ano, okay lang. Basta makain lang. Guys, ang ating lulutuin, bagoong. Ilagay na natin para matapos yun. Mabaho siya guys, pero okay lang mabaho, masarap naman. <laughs> Hindi talaga mawala ang baho. Kahit mabaho, okay lang yan kasi masarap naman siya. Dinamihan ko na siya para ilalagay ko lang sa bote. Dahil naglagay ako ng chili, gusto ko may sugar para salt and sweet. Diba? Masarap yun. Pero nasa sa inyo kung gusto niyo nilagyan ng sugar. Nakadepende naman sa inyo yan. Kung ayaw niyo, di wag. Gusto ko lang kasi lagyan ng sugar para mabalance yung salt at saka spicy rin.
Grabe guys, ang sarap niya. Tinikman ko na siya. Hindi nga ako nagkamali, sweet and salt. Matamis-tamis siya tapos may asin. Masarap siya. Lalo na pag ano sa mangga. Ay, naku. Ang sarap. Diba? Ewan ko sa makakita nito na ibang lahi, siguro mandiri, pero masarap naman ito talaga, guys. Kahit ito lang ang ulam ko, guys, pwede na sa akin. Ako, hindi ako mapili sa pagkain, guys. Kaya kahit anong pagkain, kinakain ko. Basta hindi lang ako mamatay. <laughs> Wag lang yung baka at saka ano, kambing. Kaya hindi ako kumakain eh. <laughs> Guys, nagmamantika na, guys, oh. Grabe kasarap, guys. Pag may mangga na naman ay. Pero kailan kaya ako makakita ulit ng magandang mangga? Yung hilaw, ah, hindi yung mahinog kasi hinog, kulang naman ako sa hilig sa hinog na mangga. Ayan, guys, konti lang. Siguro, guys, okay na ito, guys, kasi luto na to. Masyado na naluto. Nagmamantika na. Kaya patayin ko na yung apoy na makakain na ako. Sana all. Meron pa ako sinigang dyan. Sasamahan natin ng bagoong para masarap ang kain natin. Ay, ito na guys yung ating ano, bagoong. Tingnan ninyo. Konti lang kasi baka mamaya masobrahan tayo niyan. Tapos sabayan natin ng sinigang na bangus. Ah, wow, sana all. Masarap ang kain nito pag ganito. So, ayan guys, kain po tayo, guys. Bye-bye. Sana po meron kayong pagkain dyan sa inyong mga table para masamahan niyo ko lumamon. Paano magda-diet ang tao pag ganito? Kumakain ng kanin.